Hello everybody, welcome to my channel. Tara, samahan niyo ako. Tatapusin ko lang yung pagkain hindi natapos. Ayan o.
Kapag senior ka na, pag lumagpas ka na sa 24 na
Joke lang. Yan ay pagkain iniwan na lang dyan, may laman pa. Ano yun? Pulubi na ako. <laughs> Hindi naman. Dito sa Israel, marami ditong pagkain nasasayang. Kumbaga, maramihan po kasi ang pagkain nila. Pag hindi na pwede, tinatapon nila.
Pero ang lang, so 59 na, 7.5.
Tulad ng tinapay, hindi man pwedeng patagalin, aamagin na. Yun, kasi
Nawala na ikaw ng boses.
naalala ko lang yung nasa Bible na
Nawala ang boses mo.
sa Bible po kasi may nakasulat doon na tungkol doon sa isang panaginip na pangitain na magkakaroon ng taggutom. Parang dito ko yun naramdaman kasi ang dami nilang sinasayang na pagkain at huwag naman mangyari magkaroon ng taggutom dito sa bansang ito. Naalala ko kasi ang nanay ko, kapag nagsasayang kami ng tawag sa amin nag-aaksaya, wasting a little bit of rice. Yung nag-aaksaya kayo ng kanin na natira doon sa plate. Sabi ng nanay ko, lumuluha ang bigas, ang kanin. And always think na mahirap magtanim ng palay. Lumuluha. At yan ay merong tinatawag na busong. Magkakaroon ng busong. Kumbaga, sa panahon na nagsasayang ka, may mga tao naman nagugutom. Na-realize ko yan sa isang karanasan ko, sa ibang pamilya yun. Nakita ko na may mga sobra silang kanin, tinatapon. Tapos kinakain lang ng, basta tinatapon lang na walang dahilan, tira. Siguro'y natutong o nasira. Nagkaroon din sa kanila ng ano, naghirap din sila. Pero sa kabila ng pag-aaksaya niya, nagkaroon ng paghihirap. And then, dumating din yung time na after na sa paghihirap na yun, umasenso rin pero hindi na katulad ng dati na basta ganun. Kaya yung pagsasayang ng pagkain ay may busong po talaga yan. Dito pag nakakakita ako, lalo na dito sa amin, dito sa bansang ito. Kapag halimbawa, dinner or Or lunch, kapag may natira sa kantin na pagkain, diretso na yun sa basurahan, itatapon na yun, kahit okey pa yun. 'Di ba sayang? Kasi meron silang hindi ko alam, siguro sinusunod nila yung critical control point. Kasi sa culinary, may tinatawag na critical control point. Kapag yung pagkain, umabot na sa ganong oras, nagkakaroon na yun ng bakterya. Pero meron namang rules for ano, na pwede mong i-reheat. Pero siyempre sa tulad sa dining area, kapag matagal na na-expose yung pagkain, may mga bakterya na yan sa loob ng 4 na oras na naka-expose yan, may mga bakterya na kailangan i-reheat. Kaya mapapansin niyo sa mga buffet area, may initan, kailangan mainit. Pero kung ano, basta gano'n dito. Kaya siguro malalakas din ang katawan nila dito. Na hindi puwedeng yung puwede na yan. Puwede pa, parang hindi puwede yun gano'n. Hindi puwede ang gano'n dito na, "Ay puwede pa yan," gano'n. Kaya inaano nila na yung kumbaga sa atin 'pag inamoy mo, "Ah, puwede pa," parang gano'n. Dito parang hindi yun puwede. Tawag nga dun ay, oo nga, critical control point. May tinatawag na critical control point. Pero kung mapapansin mo, sayang, 'di ba? Bakit magluluto ng marami kung hindi makakain ng marami, ng ilan, dapat lutuin lang yung tama. 'Pag nakarating na kayo dito, mare-realize yung bakit nga kaya gano'n dito sa bansang ito? Hindi sa porke nagsasayang, naisip ko na dahil sa critical control point. Wala lang kasi, 'di ba? Dun sa panahon na itinaas ni Jesus Christ yung tinapay na limang tinapay ba yun na naging napakain niya 500 tao o 5,000, nalimutan ko na kung ilan yun. Sinabi niya na kasama pa yung isda na dalawa, dumami yun. Sinabi niya na tipunin ang mga natira para walang masayang. Sinabi ni Jesus yun. Kaya basta maraming bagay na mahalaga at dapat pahalagahan. Hindi lang basta basta bumili ka, hindi mo naman kailangan, nasayang. Hindi lang sa pagkain yun. Kumbaga, tulad natin, nagtatrabaho tayo dito sa Israel. Tulad ko, marami na rin akong nasayang. Nasayang na pinaghirapan. Pero ano naman, mababawi ko rin yan. Ang mahalaga, alam mo kung saan napunta.
Ayun. Anyway, may iba tayo. Nandito pala ako sa puno na parang ano, umbrella. Nakaka-relax. Anong oras na dito? Parang ano na, magna 9 o'clock na. 9 o'clock na nga. Nagbenta kasi kami ng kalakal. Yung mga empty bottle, ibinenta namin. Kumbaga, kabawasan din namin yun sa aming sahod na pwede namin ipadala. Yun ay, kumbaga, maibibili namin ng bigas at iba pa namin pangangailangan kung magiging masipag lang kami. Yun. Kasi sobrang busy namin, ngayon lang uli kami nakalabas at minsan ang machine ay sira. Okay? Please click like, subscribe, and click the notification bell para patuloy niyo masubaybayan ang totoo naming buhay dito sa Israel. At hanggang ngayon, may digmaan po pa rin dito sa Israel. Pero sa lugar namin wala. Sa mga katabi, sa katabing lugar na malayo-layo sa amin. At pagdasal na lang po natin ang Israel at hindi lang Israel, pati lang Philippines kasi nabalitaan ko na may higwaan tungkol dyan sa West Philippine Sea. Mabuhay po tayong lahat. And God bless you all. Bye-bye.